Ah, maraming salamat po ah, sa lahat ng mga vlogger at higit sa lahat, salamat Meta. <clears throat> Ang pag-usapan natin mga kaibigan, mga kababayan, ah, lalo na sa mga Sugbuanon, ah, ang maiambag kong pag ano na lang, pag sasabayan ko na lang ang mga sikat na vlogger na pumunta dyan, babatiin ko na lang kasi ako po, <laughs> hindi pa po ako sikat, <laughs> hindi pa nga po ako nakasweldo, wala pa akong views. Ibig sabihin, nakikiisa din ako sa tagumpay ng mga vlogger na pumunta dyan, nagbigay ng tulong. Ah, alam niyo, kakaiba po ang uh, nangya, nakikita ko dito sa social media. Ano kasi, uh, ano kaagad eh. Siyempre, ang, ang leader ng ating bansa, nandyan naman din. Pero iba yung iba kumilos ang mga vlogger, kanya-kanyang uh, dala na kaagad. Hindi na kagaya ng uh, halimbawa <laughs> sa sa packaging pa lang eh, marami naman nagtulong pero kailangan balot-balotin pa, marami pang tauhan kailangan. Ang mga vlogger kanya-kanyang dala ng sasakyan. Yan po ang kaibahan ha. <laughs> Ah, baka ma, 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 magsisilos kayong kayong mga na mga nagle-leader ng ating bansa, magsisilos kayo sa mga vlogger. Eh, mabilis eh. Kanya-kanyang dala oh. <laughs> Eh, hindi ko na babanggitin kung truck-truck, ilang truck ba yung mga din pinadala doon ng mga vlogger, ng mga sikat. Kasi, hindi na po kailangan na pumila. Ah, alam niyo kasi, alam niyo mga kaibigan, hindi ko naman kayo pinupulaan. Kailangan kasi, pag nagbigay ka ng tulong, wala nang kuskus balongos. Abot, oh, abot, abot. Eh, kung minsan kasi, pag ano, dinadaan nyo, pag pinu, pinupolitikan nyo pa eh. <laughs> Kung minsan, naaalan niyo ba ang problema ng mga dati mga kaibigan, yung wala pang vlogger? Pagka nagbigay ng tulong, titingnan pa kung minsan kung butante eh. <laughs> Kayo talaga, oh. Kapal ng mukha ninyo, kami nagpapasweldo sa inyo eh. Wag nang ganyan. Kung ganyan na kalamidad, abot na kagad. Eh, minsan, hahanapan pa ng listahan. Ako, sa totoo lang mga kaibigan, ako, oo, sixty-four na ako eh. Hindi ko, hindi pa ako nakakuha ng uh, <laughs> yung sinasabi ng Pangulo na ang tawag nito, yung para sa mga senior citizen. Ako kasi, uh, hindi ako nakapagtrabaho ng kumpanya, kaya po ang aking uh, pensyon, monthly lang na five hundred ba? O one thousand na ngayon. Ganun po kabagal. Kung sana kung mga vlogger de, ang bilis oh. Uh, maraming salamat po. Uh, hindi po ako, pantay lang po ako. Wala po akong sinisiraan.
Pero pag sobrang uh, maganda, mabilis, pinupuri ko talaga. Maraming salamat uh, mga vlogger na nagdala ng tulong. Ako man uh, hindi naman nakapagbigay ng tulong ako, nananalangin ako na bigyan kayo lagi ng kalakasan ng katawan para po uh, patuloy na makatulong sa mga nangangailangan na mga ganyan. Ang bilis. Bilib na bilib ako ha. Uh, ganun pala kadami ang mga vlogger ha. Uh, ganun pala kayaman ha. Baka parang mat- matatalo nyo pa yung mga ano ha, mga nagtatrabaho sa ating uh, bansa ha. Uh, tama po yan ha. Ibig sabihin, oy mga Cebuano, uh, ibig sabihin na uh, ingatan nyo po yung mga tulong na binigay sa inyo. Uh, wag po ninyong uh, ubusin kasi alam ninyo, uh, magtira din kayo ng pangpaayos sa inyong mga bahay. At kayo naman, ang mga leader po ng ating bansa, yung wag na po ninyong pabalikin doon sa ano, yung gumuguho. Ibili na po ninyo ng lupa doon sa kabilang ano, banda, oh. Hmm. Kasi po kung doon lang din ititirik, hindi po natin alam na baka mamaya, ah, hindi naman natin uh, pinapanaano. Sana wag nang mangyari at sana babangon na ang lahat. Maraming salamat, Panginoon, at sa mga vlogger at kay Mita. Maraming salamat. Ingat po tayo palagi.